Cudding or ruminating. Ang mga kambing ay mga ruminants. Kaya nilang nguyain ang cud. Ano ito? Ang pagkain na inilabas muli mula sa tiyan maraming beses sa isang araw. Karaniwang nginunguya nila ito kapag sila ay nagre-relax o nagpapahinga. Alam nyo ba na ang pagnguya ng cud ay karaniwang ginagamit na batayan para malaman ang kalusugan ng mga ruminant na hayop? Ang totoo, maraming nagmamay-ari ng kambing at mga mananaliksik ang nagsasabi na ang kontentong kambing ay ang kambing na ngumunguya ng cud. Kalimitang ang kambing ay ngumunguya ng kanilang cud 6 hanggang 8 oras sa isang araw. Masayang panoorin ang mga kambing na ngumunguya ng cud. Dapat nyo itong makita. Happy goat farming po sa ating lahat. Like, share, and follow for more.